Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Nandito tayo ngayon sa gubat para manilip sana ng mga pugad. Kaso wala tayong nakita. Kaya dito meron nakaakit. Habang papauwi na sana kami ay meron nakaakit ng pansin namin na isa itong wild na prutas. Ewan ko ba kung prutas pa talaga to or hindi. Kasi yung itsura lang kasi yung binasihan namin mga kapatid. Sobrang ganda kasi. So ito siya mga kapatid. Para siyang wild na grapes. So tingnan nyo mga kapatid kung alam nyo kung anong klase, anong, anong prutas o anong tawag dito sa lugar ninyo. Ito siya mga kapatid. Ito yung dahon niya. Yan. Medyo para siyang, ewan ko, para siyang raspberry ba? Yung wild na raspberry. Ewan ko kung tama ba ako. Tapos meron siyang mga, mga galamay-galamay na katulad nung sa ano, yung madalas na ginagamit ng ano, ginagamit ng mga alimukon para gumawa ng mga ng pugad nila. So ito siya mga kapatid, baging. Pagdating dito sa taas, ito yung bunga niya mga kapatid. Grabe, sobrang ganda. Para siyang grapes na ibang ibang variety. Tuloy dito may kinainan na, ano, kinainan na ng ibon. Ewan ko kung ibon o kung kumain nito. Ito siya. Napakakintab, napakaganda. Baging siya mga kapatid, papunta dun sa taas. Para talaga siyang grapes mga kapatid. Yung itsura ng pagkaka, pagkakaayos ng bunga niya ay parang grapes. Pero yung itsura ng bunga niya ay parang ano, duhat. Parang duhat. So ewan ko ba kung anong tawag nito. So first time ko kasi makakita mga ng ganitong klaseng uh, pag, prutas ba? Prutas siguro to. So ngayon kuhanan natin mga kapatid, no? So para makita natin na malapitan. Napakaganda mga kapatid, oh. Para siyang duhat. Pero yung kulay niya is ano, pink, ma mapusyaw na pink. At pangit naman mga kapatid kapag hindi natin to tinikman. So dahil nandito na tayo, titikman natin kung ano nga ba talaga yung lasa ng prutas na to. At least ma-explain ko naman sa inyo kung ano nga ba yung ano niya, yung texture o <laughs> texture ba? Ano yung ano ba yung lasa niya. So tara, subukan natin. Una muna ay bibiyakin muna natin siya sa gitna. Ayan. Hirap nito. Ayan, masabaw siya mga kapatid. At meron siyang mga buto. Parang grapes lang din, kaso yung buto niya ay sobrang lalaki. Malak. Yan. So tanggalin natin yung mga buto.
Yan. Ito na lang yung natira mga kapatid. So, ah, ah, yung amoy niya mga kapatid ay parang, parang, ano, yung, yung amoy niya is parang wild na pipino. Yung, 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 yung pipino nga na maliliit, yung nakikita natin sa daan na kulay pula pag, pag, kapag nahihinog. Ay, ganito yung amoy niya. So, ngayon titikman natin mga kapatid at para malaman natin kung ano nga ba yung lasa nito. So, kapag nakakalason to mga kapatid, baka ito na siguro tong, ito na siguro yung huling vlog natin sa taon na ito. So, di bali na nga, hindi naman natin lulunukin, titikman lang natin para malaman natin kung ano nga ba yung lasa. So, ito na. Hindi naman siya matamis mga kapatid. Ah, ano lang siya, medyo may pagkamatabang, parang lasang pipino lang din. Ano mga kapatid, may pagkalasang pipino siya na may pagkalasang hilaw na upo. Yun yung kombinasyon ng lasa niya. At hindi din siya matamis. Hindi din siya mapait. Pero medyo may pagkamakati siya sa dila. So, hindi natin pwedeng lunukin yun. Baka malason tayo. Mababawasan na ng mga pangit ang mundo. Medyo makati talaga siya sa dila mga kapatid. So, confirm hindi ito nakakain siguro. So, ayun lang mga kapatid. Kung meron mga, naka, kung meron tayong mga kaibigan dyan na uh, nakakakilala sa prutas na to o sa halamang ito, so paki-comment sa comment section natin mga kapatid para malaman natin o ma-identify natin kung ano nga ba ang prutas na ito o ano nga ba ang halaman na ito. So yun lang mga kapatid, salamat sa panonood. Thank you.